Ano yun kuya?
Mga kababayan, sir, alam mo ba kung paano mag-test na makita mo ang bulawan yan?
Oh.
Ito.
Paano daw mag-test ng makita ang bulawan sa pamamagitan ng Oh.
O yung ginto, makikita. O ito. Ganito yun. Yan.
Oh, ganyan. Tapos,
Para yung maragahan niya ilalabas.
Ah, okay.
O yan, yun ha.
Yan pala yan.
Para lalabas yung maragahan niya.
Oh.
Yan. Hanggang maliliit na, hanggang kunti na. Hanggang kunti na. Hanggang lalabas yung maragaha. Yan. Yan ang mag-test ng gold. Yan. Malaman mo kung may gold kay mag-iwan dyan yung kulay dilaw.
Oh.
Yan, maiwan dyan ang kulay dilaw. Pero walang naiwan dahil walang gold. Pero kung may gold, maiwan siya.
Ah.
Yan. Diyan maiwan yung mga dilaw, yung mga gold na maliliit. Yung free gold, ang tawag nila.
Oh.
Yan ang mag-test ng ginto.
Yan pala mag-test ng ginto.
O, ganyan. Gamitin ang pala. O, yan.
Ay guys, sample lang po yan.
Sample lang po ito.
Sa paggawa ng
Pag-test, oh, may ginto ba ang lupa?
Pag may ginto ang lupa.
Opo. Pag walang ginto ang lupa, wala kang makita.
Ah.
Yan. Pag may ginto, diyan nagtima, maiwan yung mga dilaw-dilaw na siyang ginto. Yan. Yan ang kaalaman.
Ganyan. Oh.
Isang kaalaman kung paano mag-test na maghanap ng ginto sa lupa.
Wow. Ayos.
Ayos.
<laughs> Galing.